Tumakas na tayo Takasan na natin ang mundo Magkago pa palayo Sa mas tahimik at mayapang mundo Bumubulong ang hanging At hunin ng ibon Oh oh oh, tumulong. At tinatawag na tayo Tumakas na tayo Palayo sa maraming tao Umiwalay at magtago Sa mas maingay at malabong mundo Bubulong ang hangin na At hampas ng alon